Super sarap na ulam po talaga ito mga idol, lalong lalo na po nakatira tayo sa probinsya. Ito po ay ang native na manok kasi dito po mga idol, bihira lang po tayo makakain nito kasi sa sobrang mahal ng kilo. At buti na lang po may kapitbahay tayo na mabait na si Uncle Boboy. Nakapagbili tayo sa kanya ng murang native na manok mga idol. Pangkapitbahay po yung presyo. Alam ko mapaparami na naman yung kain ng pamilya ko mga idol dahil sa sobrang sarap na ulam nito. Sabaw pa lang mga idol, ulam na, mabusog ka pa. Magandang gabi po sa atin lahat mga idol. For today's video, nakabili ako ng native na manok sa kapitbahay namin kay Uncle Boboy. Mura lang po ito at agad ko na po nilinisan mga idol. Ang manok na pala ito ay sobrang taba po talaga, tingnan po ninyo. Hinati ko pala sa dalawa mga idol ang karne ng native na manok kasi yung una buuin ko sana. Kaso sobrang laki mga idol at hindi namin rin maubos, masayang lang. Kaya ang sabi ko kay Missy, sa susunod na lang kung anong gawin nating luto. O ikaldereta ba o minudo. Yan, pwede rin po yun mga idol. At ito pa pala yung sobra sa amin na binigay ni Sir Jojo mga idol. Binili ko na lang po ng native na manok. Maraming salamat po Sir Jojo. At sa buong pamilya niyo po, God bless po sir. Ingat po palagi. Pinakuluan ko pala yan mga idol no. Nilagyan ko ng luya, asin, dahon ng laurel. At hintayin lang natin ng mga 4 na oras siguro mga idol kasi medyo may katagalan to pagpapalambot ng native na manok. Naglagay pala ko ng kamatis mga idol kasi mahilig din po kasi ako kumain ng kamatis. At ginamitan ko mga idol ng dahon ng sili at may bunga din, pinakita pa ni Mikmik. Kasi ang sabi ng mga nakakanda sa atin, masarap daw ito pag papaya tapos sili, dahon, yan. Pero ang sabi ni Mrs. ay masarap daw talaga pag malunggay po mga idol. Pagkalipas po ng 4 na oras mga idol, yan na po ay malambot na po yan. At hanguin ko na po mga idol kasi magigisa po tayo. At kapag lumabas na po yung amoy ng ginigisa natin mga idol ay pwede na natin isunod po yung karne ng native na manok natin kasi malambot naman po yan. At halu-haluin na talaga natin mga idol para yung lasa po andun talaga sa kanya. At binalik ko po yung pinakukuluan ko kanina, yung sabaw niya, yung stock. Nagdagdag pala ako ng tubig dyan mga idol kasi masarap talaga humigop ng maraming sabaw. At yan po yung laman loob ay nilagay ko na kasi sa akin naman din yan mga idol, hindi naman mahilig yung mga anak ko. Sinabay ko na rin po pala yung papaya mga idol para isahang lambot lang sila. Sabay-sabay na po silang lahat dyan sa kaldero na lalambot sila mga idol. Huwag talaga ninyong kalimutang takpan para lalambot yan. At kalahating oras ko naman po siya pinakukuluan mga idol no. At ayan na po, nagtimpla na po ako ng asin at pampalasa po mga idol. Pagkatapos ay sinunod ko na po yung dahon ng sili natin, ay napaka-presko po yan mga idol. Masarap po talaga yan ang dahon na sili. Tingnan po niyo yung sabaw mga idol, nagdidilaw-dilaw po sa sobrang taba ng native na manok natin mga idol.
Ay ito, panalo na naman to mga idol. Masarap naman po yung ulam at hapunan. At shout out pala kay Idol Miguel Tan mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Lalong lalo na po sa mga solid OFW natin at mga baguhang followers at trabador sa Pinas kagaya ko. Maraming maraming salamat po sa panonood mga idol. At dahil naluto na po yan, pinakain na po una si Chucho ni Mrs. mga idol. Masarap din ang ulam ni Chucho mga idol. Kaya naluto na po ang lahat. Sabayan nyo na po kami sa aming hapunan mga idol. Yan, kain tayo mga idol. Sarap talaga ng sabaw kasi manamis-namis. Tapos may sili. Ito pala yung ano, laman loob. Kinuha ko lahat. Yung mga tinae. Sarap.
Sa ila, sa ila, ha?
Ikaw, idol.
Idol!
So masarap idol, oh, atay. Pakalaki. Sarap. Parisa ng sabaw. Tapos papaya.
Kay. Naon kayo?
Sobrang lambot talaga ng papaya mga idol. Tapos manamis.
Nana ka, tige kayo. Di ba kaon ka?
Ito, alam nyo na to. Kung ano po ito. Yan. Sarap. Ito mga idol, ang paborito natin. Leeg at saka ulo. Sarap. Kasi maanghang. Sakto lang talaga yung lambot mga idol sa balat. Grabe. Sarap. Sarap. Maraming kain. Yan, maraming salamat po mga idol sa panonood. God bless po at ingat po palagi. Shout out pala sa lahat ng mga solid followers namin, OFW at Trabador sa Pinas. Yan, maraming salamat sa panonood. Ingat po palagi mga idol.